Katawan ng cyclist napalipad at bumagsak sa truck ng isang fatal hit-and-run. Nagsikilos ang mga pulis sa Edinburgh, Texas noong isang linggo para hanapin ang cyclist na si Eddie Arguelles matapos siya mapalipad at bumagsak sa pickup truck ng suspect na nakabangga sa kanya. Si Arguelles, na isang avid cyclist at faculty member ng University of Texas Pan American, ay kasama ang isang kaibigan Huwebes ng umaga nang siya ay nabangga at napatay ng isang puting pickup truck. Ang high-speed impact ang nagpatalsik kay Arguelles sa ere. Mabilis na tumakas mula sa eksena ang truck na nakabangga kay Arguelles habang hinanap ng kaibigan ng biktima ang katawan nito. Hindi alam ng kaibigan niya na ang patay na katawan ni Arguelles ay lumanding pala sa pickup. Matapos maghanap ng ilang oras, nakatanggap ng tip ang pulis tungkol sa isang lalaking nagtatangkang itapon ng isang katawan sa nalalapit na kanal. Ang twenty-three-year-old na si Emilio Gomez ay nakasuhan na ng intoxicated manslaughter at haharap sa dalawampung taong pagkabilanggo.